Okay guys, maayong ah, buntag. Ah, nakabot na gid mi diri sa ano, sa ubos pero naa pa gyud pinaka tuktok dito.
Pero taas na kayo mga ka pagkutob.
Oh.
Sumasaka kami, taas na kayo.
Ano siya?
So, diri na lang kami. Kutob.
Diri mi kutob kay wa mi agian.
Oh, pakitaan mo sa'yo.
Oh.
Tara.
So, mo na siya. Oh.
Oh, yan na siya.
So, katong ah, gustong maligo diri, ah, mo chat lang mo, mag-comment lang mo kay willing naman kami mag-uban.
Oh, bye. Oh, na may mga tour guide diri oh.
Oh, night tour guide diri.
Ano yung nagkutob mga duha?
Yan. So diri ni banda sa may Bantaan, mga guys. Oh, so nindot diri nga magdala ta diri og baon. Oh, sa maka ato pong makita ang kinaiyahan, no? Bro Randy.
Oh.
Kinaiyahan nga gibuhat sa atong Ginoo nga dili kaya i-explain sa tao.
Ano?
Ano nga okay na yan.
Okay na na.
So, mo lang na guys, no? Ah, comment lang mo kung gusto ko mo mato diri.
Eh, dira na, dira lang ang
So, diri ni banda sa may Bagumbayan, ah, Bantaan, ah, Magpet.
Ato kahoy.
So, kauban ako, ah, Evangelist Randy Baruga. Yan. So, kauban po namo ni kining mga bata diri, mo ning bago natong nabautismohan diri.
Oh, abot na jud mi diri.
So, God bless sa inyo. At ah, paki-share naman kining atong nga gihimo nga pagba-vlog diri ni sa ah uh, ni school. No, so God bless.
Sige, maligo na kami.
Uh, have a nice day.